Pugati na. Halhal si Bugard mga master. Tingga pang raay mga master. Pag-ahati namin to mga master, pagdadalwahin ang isda, ang magiging forma. Yan mga master, ganito. Ito kasi isang kilo lang to mga master, kaya gagawa kami ng mas mabigat kasi naputol yung nakaraan. Putol yung, yung binunot ni Bugard doon nakaraan. Eh.
Wala kasang bunot eh, kaya naputol.
Ito yung ano, yung ano niya, na persa. Yung koralo ng looban niya. Katulad nito mga master, ito papalitan na rin namin kasi yan oh. Parang puputol na rin siya oh. Koralon siya pero ano, uh, matagal na masyado, mauna na. Kaya buhangin to mga master. Yan mga master, ganito yung magiging resulta niyan. Yan. Master, uh, ganito lang yung pagtatakaan namin ng ng tingga mga master. Itong stick na ito mga master, uh, ano to ng salaysay mga master, yan mga master. Ito yung salaysay. Sa mga hindi nakakaalam nito mga master, itong salaysay na ito, ito'y ginugulay. Yun lang ang hindi ko alam kung kinakain. Basta ang alam ko ginugulay ito. Yan, yan yung isa. Ito yung pangalawa. Ang resulta niya mga master ay ganito ang mangyayari pagka natapos na. Ayan. Ito yung luma namin mga master. Oh. Natutunaw na yung mga tingga. Yan mga master, nilagay namin ng kaunting tubig. Talagang kulo talaga. Naputol. Ah, one and three four tuwari ay. Dalawang kilo ito nung ano ay. Ay, apat na kilo. Hindi mga master, oh, ganun lang kabilis sunutin pagkasariwa. Yan mga master, uh, sinusugay na namin mga master. Ito, uh, sinusugay na namin. Para ito yung clip niya. Clip para sa raay. Mga master, tapos na. Uh, Taiwan lubid pa yung mga ginamit namin dyan mga master. Yan yung clip para sa raay. One and a half kilo siya mga master.